Ayan. Subukan natin kung anong sizes ang lalabas na bato, na graba. Ayan, yung outer bushing na yan ng ring gear ay kailangan i-press natin yan ng maayos. Kasi dapat force fitted siya dyan sa loob. Para pag umikot yung ring gear ay hindi siya gagalaw. Yan. Dito naman ay kailangan na nating mag-adjust sa pamamagitan ng thrust plate. Maglalagay na tayo ng mga plate na yan. At kailangan na fully lubricated siya bago natin ilagay. Kaya maglalagay tayo ng langis bago yung mga plate na yan. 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 Uunahin muna natin yung bakal na plate, sunod yung mga fiber at plastic bago natin ilagay yung pinakang last dyan, yung bronze. Ayan. Lagyan natin ng langis. Ayan. Isa-isa nating ilalagay. Itong thrust plate na to, ito yung pinakang dyan nakatungtong mismo yung ring gear natin na ilalagay natin mamaya. Ayan. Kailangan hindi natin mabaliktad yan kasi sa ilalim may lagayan niya ng hook para yan, yung slot na yan, yan ang lagayan natin ng hook para paglagay sa ilalim. Ang pinakang last ay ang bronze na yan. Tiger bronze siya na plate. Yan ang pinakang last, pinakang nasa ibabaw siya. Yan, siguraduhin natin may langis para pagpaandar natin mamaya ay bagamat may supply na yan ng langis bago papaandarin, pero kailangan langis, lagyan natin siya ng langis bago ilagay yung mga plate. Ito naman na yung ring gear at ilalagay din natin yung pinakang plate niya sa ilalim. Dito sa butas na to ay kailangan natin siyang lagyan ng puller para hindi siya mahulog pag
Shwaya, shwaya, center.
Ayan, imamount na natin siya dyan. Ito, nakasalpak na at kailangan subukan natin ng paikutin natin ng bahagya para makita natin yung clearance ng backslash ng ngipin niya. Backlash ng ngipin niya. Ayan.
Ang pinakang sukat ng backlash ng ngipin niya ay nasa 1 mm.
دور كده.
Kailangan 1 mm siya para yung clearance ng ngipin.
ايوه، دور كده ابو خالد. صبر يا ابراهيم. هذا هذا. يلا نزل شوية شوية بس.
Ikakabit na din natin yung socket liner niya. Siguraduhin na may gasket para hindi tumagas ang langis. Ayan, matapos natin ikabit ang socket liner at maigpitan yung mga tornilyo, ay ilagay na natin itong mga spring ng socket liner ring niya. Ayan, dyan uupo yung socket liner ring para maglaro siya. Kumbaga yun ang pinakang seal niya sa alikabok at sa langis. Tapos natin makumpleto yan, ilalagay na natin yung ring. At kailangan dahan-dahan lang paglagay natin dyan kasi pundido yan, baka pag nauntog mapingasan niya ang labi ng ring niya. Dalawang group kasi siya na ring. Ayan, isa sa langis at isa sa alikabok. Yan ang pinakang seal niya. Dito ay ilalagay na natin yung main shaft assembly niya. Kailangan fully lubricated siya lahat dyan. Yung bushing, yung tanso sa ibabaw.
Kinog tani.
At maingat nating ilalagay yung shafting na yan para hindi niya mauntugan yung bushing. Yan, dapat sentro siya lagi pagka i-mount natin siya.
اسحب هنا شوية. اسحب عندك. لا، عندك، عندك، عندك.
عندك شوي، عندك، ايوه.
جيب هنا.
Ayan, matapos nating mailagay yung main shaft, kailangan natin paandarin saglit para makita natin yung palo ng shafting na yan at yung laro ng socket liner ring niya kung maayos na naglalaro doon sa ibabaw ng spring. Ayan, matapos nating masubukan mapaandar saglit, ikabit na natin itong thread assembly niya. Kailangan sumintor siya dyan sa group na yan, sa pinakang thread niya para pagpihit ay hindi matigas.
هنا تحت. ايوه كده.
Ayan, dahan-dahan nating i-shoot siya dyan. Matapos nating mailagay, maisintro, ay ayan iigpitan na natin siya sa pamamagitan ng cable at nung excavator. Kailangan nating Hilain ng backhoe o ng excavator para umikot yung thread na yan.
شد، شد، شد.
At bawat pag-ikot natin dyan, pag-igpit, ay kailangan tingnan natin yung loob, yung pinakang chamber niya. Kasi dyan na yung sukat ng bato na dapat nating ibigay sa bato na nadurog na. Ayan. Subukan natin kung anong sizes ng ang lalabas na bato, na graba. Hanggang dito na lamang po muna at maraming maraming salamat sa inyo pong panonood. Thank you po.